Hey, church di call kani kay kuno.
Oh, kana.
YouTube.
YouTube o sa Facebook.
Butang niya ko angkol, manghilutay, dun sa liig, magpali na liig.
Daga na nakuha na halina na, daga na. Aw.
Doon sa likod at huwag kang
Wala mo kay asawa, dalaga man ka.
Yan
Aw, kada.
Iwan.
Pila edad? Ha? twenty-one?
No by the way. Iwan. Halo ba ko? Lubat ko. Ako. Sige na, agandar ko no. Oy. Dali ikaw ba ikaw? Yun lang ko sa lubat ko, no? Di pa, di lupat ka. Lubat ka. Si Anay pakamata. Sino?
Pastilan. Imo naman po nang gipaulan nga mo pa'y pag-abot nako. Basa na nun ako ang ano, vlog. Uy, awa. <laughs> Oh, say, mamo, namo sa YouTube. Namo sa YouTube.
Thank you.
Oh.
Nga channel.
Kuan, Byahelot Channel.
Doon sa likod at huwag kang malikot.
Oh.
Oh, Spider-Man.
Ay, sag paulan na ba? Ay, sag paulan na.
Dili, daghan man gyud kanta ba? Oh, nakulan. Doon sa likod at huwag kang malikot. Ay, wala, bot. Dan, dagan!
Pasilunga, pasilungas katay!
Wow!
Guide. Gaan mo ko sticker nimo? Tingon na ni ba?
Pakita, pakita.
Nurot.
Ara kulo ka ni Kol. Pag pagpakita ko na sa tao, makita na ko sa
Ya, taga-asa kaya?
Facebook pala na butan.
Ha?
Taga Manila.
Tagum.
Oh, mapamilang ko no kao, pamilang kao.
Dugay pagsulod mo.
Oh. Daraw kay makalimtan na pud ako ning kuan.
Automatic way mo gano kay mulisor-lisor pug iya ha.
Gani.
Ito na. Salamat kayo ni.
Uyuga. Uyugon na.
Salamat kayo.
Ya, kuan niya ba? Kung bayaw ya ba? Vlog-vlog gani ya.
Oh.
Asa di magkuha og kanang kuan, T M number?
Sa.
Kanang sa pag-vlog dili man kasahura og dili daw ka maka T M number, T M number.
Ay sa kuan man na sa munisipyo, sa sa munisipyo sa kuan, tent number sa business na.
Bo, kita ta ka ka vlog.
Kuan kay siya ba dag nang silduhanan na gani.
Hmm, magkuha yun mo ana.
Nya, eh, kailangan pag A T M.
Dili A T M. Oo, kanang kuan sa bangko ba?
Gani, kailangan sa
Okay, dito man na ihatag ang kuan niya, sweldo.
Wala gani siya kakuan no. Dako na kay siya kuan.
Applyan niyo na kay sayang man to. Dito man to mosulod, dito man to mosulod sa account.
Hmm?
Spiderman.
Kaya no, ato gani mo, gay na. Na, Spider-Man! Spider-Man!
Ade kay bayaran day ana yan no?
Na.
Sa sa kuan pag vlog nimo.
Loy.
Naa lagi mi kuan niya, murag natoy one ay one six yata dito pangayo sa iya ha.
Ah, di ko tanan sa
Ah, basig ka nang namoy gipang-applyan. Namay ka ng mga kuan ko ng bus, magpasikat ka sa imuhang imong video nga gikon ba pasikaton. Bayad ka ana monthly.